Wow, ang ganda. Ang ganda ni Maylin. Yan yung hotel, guys. Yan, nakasakay siya ng kalesa. Sa labas yan ng ano ng pictorial niya. Diba? Buhay pa ang kalesa. Panahon pa ni Kupong-Kupong yan eh. Ang kalesa na yan dapat hindi iwala yan sa akin. Ang katutubong napunta ng Manila. Ayan na. Hindi niya alam kung saan hahawak. Nahihiya ba siya humawak sa balon ng anak niya o ano. Ayan. Yehoo.
Kaya naman sa mga nagbabalak magparamdam niya kay May. Once again, Daddy Jerry, thank you very much, Daddy. Pwede na po kayo. Ang generous, helpful, joker, and the founder of Pugong Biyahero Team.
Of course. Hindi din mawawala yung kanilang pangalawang tatay o pangalawang ama. Siya lahat ng gumawa ng paraan para ang Maylin ay mapasama ng Maynila. Nakakaiyak.
Thank you very much, Daddy Paul. Our next rose is Mr. Lord Tito. The Zamora Jr.
Hindi na ako nakapagsalita.
Siya po ang tito kong pogi.
Napaiyak din ako.
Tinatanong lagi kung kailan daw siya mag-aasawa.
<laughs> Umiyak din yung nanay ni Maylin. Napaiyak din yung nanay ni Maylin nung umiyak si Sir Paul Pugong Biyahero. Ayan na yung kanyang ba yun yung Si Jeffrey. Ang tunay niyang pangalan ay Jepoy. Palayaw niya ang Jeffrey. Hindi po tayo gaano sa music, guys. Baka ba tayo ay makopyright.
Pero palakaibigan. Pero Our next on the list is Mr. Jerwin Edaugal. Si Jerwin daw po ay walang arte sa pagkain at mahusay makisama. And on the next rose is Jeffrey Vangias. Sabi ni Maylene, request niya po, pwede daw bang pagmasdan yung maigi si Jeffrey? At kahawig daw niya pala si President Obama. Tama ba? Ang joker ng kanilang pamilya. Once again, Jeffrey. Ay, oo nga, kamukha nga po ni President Obama.
Maitim lang siya.
Parang kayo po mananalo ng 1.5 dyan, ma'am. Nararamdaman ko po ang VIP 1. Ay, parang may lumalapit sa likod. <laughs> Ah, VIP 2. And now let's keep the ball rolling with Andre Ervide. Siya ay makulit, pero palakaibigan. Pero pag inasar, laging galit. And now let's get the ball rolling with Ralph Dizon. Si Ralph daw po ay tahimik lang, parang si Mark Villar. Pero napaka-bright na kuya.
And now let's give it up for Leon Dizon. Si Leon po ang big brother of the siblings and very cooperative. Our next rose is none other than Gerald Donio. Si Gerald po ang crush ng mga classmate or ng mga schoolmate ko. Schoolmate po ah, hindi si Maylin yung may crush. Anak yan ng teacher ko. At take note, single pa daw si Gerald.
Ah, nagpunta yung mga classmates ni Maylin.
And the next list is Ronald Quinones. Si Ronald po ay napaka-approachable at napaka-explorer na kuya. Ano kaya ang ina-explore ni Kuya Ronald?
Hmm.
Our next is none other than Renz Lester Villas.
<laughs> Linuko pa ni Maylin. Anak yan ng, ano guys, ng kapatid ni Sir Paul, aka Pugong Biyahero.
Our next rose is none other than Miguel Aaron Canals. Si Miguel po ay napaka-generous na kuya. Siya po ay businessman, kaya kapag need nyo po ng mga gadgets, gamitin lang po ang code na Maylin Turns 18, kayo po ay makakakuha ng big discount sa A&A Store. Sure to, Sir Miguel, ah, pupunta kami dito, A&A Store. Again, meron silang mga, ang business po nila is into gadgets.
The next is none other than Mark Vincent Bayonito. Si Mark Vincent po ang future engineer at mabait na anak ni Ma'am Bayonito. And the next on the list is none other than Romel Lacno. Si Romel po ay mahilig mang-asar, pero pag siya na po ang inaasar, laging pikon. Dale Gonzalez. Siya po ang nag-iisang poging apo ng teacher ko noong elementary. Once again, Dale Gonzalez.
Happy birthday, Maylin. More birthday to come. Sana mag-aral ka mabuti.
Siya po ay pag tumawa, lagi nangahampas ng katabi. <laughs> Buti na lang di mo hinampas si Maylin tonight. Thank you very much po. Isang picture muna po bago umalis ng stage. Thank you very much.
More birthdays to come. Sana makapagtapos ka ng pag-aaral mo at mararating mo yung lahat ng gusto mo. Happy, happy birthday.
Thank you very much.
Birthday, Mylene. Sana ang mga pangarap mo ay maabot mo and sana successful ka sa lahat na mga pangarap mo. Yun lang.
Thank you very much. Now let's hear from Erna Onsela. Sabi dito, napakahilig niya daw kumain pero hindi naman siya tumataba.
Happy, happy birthday, Mylene. At sana marami pang taon ang dumating sa buhay mo at good health at be humble palagi. At napaka-proud po ako sa iyo kasi alam ko yung pinagdaanan mo, pero nalampasan mo yun through kasi na Sir Paul, sila yung nagtulong sa'yo. Kaya proud na proud po ako sa'yo. Happy, happy birthday ulit.
Thank you very much, Erna, for the
Hello po, Ate Mylene. Happy birthday po. At sana marami pang taon na dumating sa'yo. Sana matupad mo yung mga pangarap mo sa buhay. At yun lang po, Ate Mylene.
Hi, Mylene. Masasabi ko lang sa'yo, Mylene, na always put in your mind, Mylene, na nandiyan si Lord parati kahit anong problema darating sa buhay. Always pray and also Patuloy mo lang yung pag-aaral mo, Maylin, and proud kami sa'yo and we love you always, Maylin, and happy birthday.
Wigo Yellow, we need your assistance outside. And IQ 4677 Toyota Wigo Yellow. Wala pang palakpakan dyan once again for Jeff and Russell. Parang si Russell ata magdidebut naman next year, Sir Paul. Baka naman. I would like to request everyone to please remain seated to witness the finals star of the night.
Wow.
Ladies and gentlemen, without any further ado, let us welcome candidate number 1! Wala kaming marinig! Happy birthday! Happy birthday! Yung mas mabilis! Happy birthday to you!
May isang ano, may isang thorns among the roses.
Parang ano kami, kapag kita, kapag na ganito.
Alis na, oo.
1, 2, 3, go.
Out na agad si ano. Ninita. <laughs> Opo, wag ka nang magtsinelas. <laughs> Reyna, Reyna yan, Reyna. Reyna.
Galing na, sexy ng Reyna.
Natuwa din sila. Ano? Opo, yung sa pinya. Dalawang sako. Nagpadala sa kanila yung isang subscriber na taga Silang. Tinawagan kami kahapon, magpipitas daw kami doon ngayon. Oo, plantasyon ng kapatid niya. Natatae siya. Ay. Ano, tapos na? Tapos na?
Ayan na, kumakain na sila.
Hello, madam. Hi! Madami kong kanin.
Mga gustong kumain ng kanin.
Hello, Peter Paul.
Hello, shout out.
Pero guys, nakita ko na sila.
Punong-puno naman ng plato ni
Daming food.
Peter Paul.
Alin?
Guys, kain.
Yung mga lalaki talaga ang
Hello po. Hello.
Dito, hello.
kakain, no? Punong-puno ang kanilang mga plato.
Ras, hello.
Hi.
Okay naman po ng mic, Ma'am Josephine.
Ayan.
Sige, Ma'am Josephine, use your microphone.
Ah, serve your own.
Kakantahin muna natin ito.
Siguro pati yung mga na ano dun lang sa lamesa.
Matagal ko yun.
Sarap naman pagkain, guys.
Thank you. Bye, guys.